Ang pag-amin ngang gagawin ni Alden Richards sa totoong relasyon niya kay Maine Mendoza ay napakalaking bagay dahil ito ay magsisimula ng kanilang bagong pag-iibigan sa harap ng kamera. Kung matatandaan nyo ay dyan naman talaga sila nagsimula. Sa una pa lamang ay alam na alam mo na na napakaganda ng magiging resulta ang ginawa nila. Split screen. Diyan mo talaga malalaman ang chemistry nila at pagbabatuhan ng mga dialogo ay talagang patok na patok sa publiko. Ngunit ang maganda dito ay hanggang ngayon ay napapanatili nila ang kanilang mga status sa industriya, pagkarespetado at pagiging matulungin sa buong karir nila. Kaya hindi na mahihirapan ang publiko kung sakali mang aamin sila, lalong-lalo na si Alden Richards na sa dati pa lamang ay nahihirapan ng aminin si Maine Mendoza. Dahilan na rin ito ng kanilang kontrata. Kung matatandaan nyo ay naging issue na rin kay Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang pag-amin dahil napakahirap nilang gawin ito, lalong-lalo na ngayon na napakarami ang talagang gustong manira sa kanila, mga bashers at ang gustong-gusto na masira ang karir nila sa movie at T V show man. Mga nakakahilubilo ni Alden Richards ito, lalong-lalo na ang mas masakit dito ay kasamahan niya pa sa trabaho. Si Maine Mendoza nga ay napakaganda ng estado ngayon dahil ang mga kalapit niyang tao ay mga talagang tunay na kaibigan niya. Hindi tulad ni Alden Richards na napakarami ng kinakasama, kaya hindi madali na pagkatiwalaan ito. Ngunit ngayon pa man, dapat na ring aminin talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards ang relasyon nila. Nang sa gayon ay hindi na rin sila mahirapan sa pagbabakod sa isa't isa at masabi na nila sa buong mundo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at para hindi na sila agawin sa isa't isa. Kahit nga maraming nang babash kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga ipinapakita nilang tunay na mga resibo patungkol sa kanilang relasyon, ay tuloy-tuloy pa rin ang mga basher sa kanilang paninira. Kaya nga binabasag ni Alden Richards at Maine Mendoza ito ng pagpapakita ng tunay na mga resibo, mga testimonya ng talagang mga nakakakita at may alam sa tunay nilang relasyon. Kahit nga kasi kabi-kabila na ang mga patunay at mga witness sa kanilang pagsasama ay tila inuusisa pa rin sila ng mga bashers at lalong-lalo na ang mga kabilang panig ng mga Armin dahil kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit anong pagpapakita ng kanilang tunay na relasyon at mga dokumento, mga resibo at mga mensahe na kalat ngayon sa media ay hindi pa rin sila tinitigilan. Ang magandang mangyari lang dito ay wala silang pakialam sa mga sinasabi, ipinupukol sa kanila ng mga bashers. Lalong-lalo na at binabasag pa ni Maine Mendoza at Alden Richards lalo dahil na rin sa mga ginawang interview ni Alden Richards. Kaya nagpapakita ito ng sinseridad sa pagpapakita ni Alden Richards na handa na ito na isa publiko at aminin kung anuman ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza. Ngayon nga lang naglalabasan ang mga resibo at ang pagpapatunay ng buong AlDub Nation na tila ang pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards sa naging kasal ni Jose Manalo ay talagang napatibayan na. Marami rin kasi ang mga bali-balita na tila hindi naman nagkita ang dalawa na inire-report ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo na sa mga panahon ngayon na dapat ay hindi pinaniniwalaan. Bagamat ito ay pagitan lamang sa pangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards at ibang mga Dabarkads, ay tila nananatili pa rin na maging totoo ang mga bali-balita patungkol sa naging pag-uusap at pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards nang walang nakakaalam na publiko. Bagamat hindi naman ito aaminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ng tahasan sa publiko, ngunit marami ang naniniwala dito dahil sa mga witness na nakakita patungkol sa ginawang pagsasama at pag-uusap at ang mga moment ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat hindi sila nakikita sa publiko, ay tila ang pribado naman ang inaasahan ng buong AlDub Nation na pagkikita ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napatunayan na naman kasi ito sa iba't ibang pagkakataon tuwing magsasama si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nanilathala sa publikasyon at hindi ito nababalita sa mga mainstream media. Ito ay ang tila pagpapoprotekta sa mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam natin na talagang sinisira ng mga bashers at lalong-lalo na ang mga gustong umagaw sa trono ni Maine Mendoza at Alden Richards na isa sa mga pinakasikat na artista ngayon. Unti-unti na ngang nabubunyag ang totoong feelings at nilalaman ng puso ni Alden Richards. Ito ay nang papalapit na na ipalabas ang kanyang movie. Kung dati-rati nang pagsisimula pa lang ng promotion ng movie nila Alden Richards ay hindi niya ito nababanggit. Ngunit sa dami ng mga interview na ginawa ngayon ni Alden Richards ay parang kinukumpirma na ito na talagang kahit anong mangyari ay hindi sila pwedeng magkatuluyan ni Kathryn Bernardo. Yan ang nababasa ng mga fans. Napakaganda nga ng chemistry nila pagdating sa paggawa ng proyekto, pelikula o kahit pa sa mga commercials at promotion. Ngunit pagdating sa personal na bagay ay kitang-kita ito ng publiko at lalong-lalo na ang mga buong AlDub Nation na alam kung ano talaga ang nilalaman ng puso ni Alden Richards. Kaya kahit anong gawin ng mga bashers ay hinding-hindi nila masisira si Alden Richards at Maine Mendoza dahil alam ang mga pinanghahawakang resibo nito ay talagang nagkalat na sa social media at kahit kailanman ay hindi pwedeng mapasinungalingan. Ganyan naman talaga si Alden Richards sa simula pa lamang. Talagang alam natin na napakagalang niya sa lahat ng babae at nakakatrabaho niya. Kaya hindi na malaman ng mga bashers kung ano ang gagawin nila at kung sila saan sila susuot. Dahil nga naman hindi nila kilala si Alden Richards ay marami silang iniisip dito na hindi totoo. Ang example nga dito, pag si Alden Richards ay may nakitang kayakap na babae, ang iisipin ng AlDub Nation ay talagang si Alden Richards ay napakalapit talaga at napakamatulungin sa mga babae. Ngunit ang turing niya dito ay isang kaibigan or kapatid lamang. Ngunit pagdating sa mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, pagka merong nakita na kayakap si Alden Richards, ito ay nanliligaw na, ito ay nabuntis na, ito ay nagpakasal na. Yan ang mga iniisip ng mga bashers na walang kaalam-alam patungkol sa ugali ni Alden Richards at Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
You need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in. I, I just need a taste.